Kung kayo'y busog sa mga testimony, bubusugin pa rin kayo ng salita ng Panginoon ngayong gabi. Ibinibigay ko na po ang pagkakataon kay Sister Hazel.
Ay, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Tayo po ay mapalad kasi nandito tayo sa tahanan ng Panginoon. Happy birthday din po pala, Pastor. Ngayon naman po, samahan niyo po ako munang manalangin bago ko ibahagi ang salita ng Panginoon. Hallelujah, O God. Purihin ka, Panginoon. Tunay nga Ama na Ikaw, Lord God, ay dakila, Panginoon. Ikaw, Lord God, ay mabuti, Panginoon, at tapat, Panginoon, sa aming mga buhay, O God. Lord, hinihiling ko, Panginoon, ako, Lord God, ay samahan mo. Lord, pakalinisin mo muna ang aking puso't isipan, Ama, at pangunahan mo ako, Lord God, ngayong gabi, Panginoon, sa pagbabahagi ng iyong mga salita. Ama, hindi ko, Lord God, mapagtatagumpayan, Ama, ang gabing ito kung hindi kita kasama, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa karunungan. Salamat, Panginoon, sa presensya mo, Panginoon, na mananagana, Panginoon, sa lugar na ito, Ama. At hinihiling ko, Ama, na Lord God, ang bawat salita, Panginoon, na bibigkasin ng aking bibig, Ama, ito, Lord God, ay nagmumula sa iyo. Maipunla sa puso't isipan, Ama, ng mga makakarinig ng mga anak mo. Maraming maraming salamat, Panginoon. Sa iyo ko, O God, ipinagkakatiwala ang lahat at ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat sa tanging pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Hallelujah. So ngayong gabi po, gusto ko lamang pong ibahagi, sabi ng Panginoon, kumbaga, ito yung itinuro ng Panginoon sa akin, kagandahang dulot ng pananalangin sa ating mga buhay. Di ba yung Bethel po is home of prayer? So, pananalangin, punong-puno ng pananalangin po yung ating tahanan dito. Kumbaga sabi ko, ay sabi ng Panginoon, ano ba yung kagandahang maidudulot ng pananalangin sa ating mga buhay? Bakit ba kailangan manalangin tayo? Bakit ba kailangan paulit-ulit tayong dumulog sa Panginoon? Naalala ko po nung nasa sa ospital po ako, bago po ma-discharge, kasi meron po ako nakasama doon na, kumbaga, nagkaroon ako ng friends doon, siguro anim kami, anim na mga nanay. Then bago po na-discharge yung dalawang nanay doon, nagkukwentuhan po kami. Then meron isang nanay doon na born again din pala. Ang kumbaga, ang religion nila is Jesus Touch. Kumbaga nagkakakwentuhan kami, sabi niya, napakahalaga ng pananalangin sa buhay mo. Lalo na kung ikaw gusto mo magbago. Sabi niya, binago ng Panginoon yung buhay ng tatay niya na dati makamundo, binago ng Panginoon. Tapos ang gusto ng tatay niya, pati mga anak niya, dadalhin niya rin kung saan siya ay dinala ng Panginoon. Tapos sabi niya na, kumbaga, Ang pananalangin mo sa Panginoon ay tinutugon niya. Malaking, kumbaga, malaki yung epekto sa buhay ng tao na Kristiyano, yung pananalangin. Kaya gusto ko pong ibahagi sa inyo ngayong gabi ang kagandahang dulot po ng ating pananalangin sa ating mga buhay. Una po dyan, connection po sa Panginoon. Through prayers po, nagkakaroon po tayo ng connection sa Panginoon. Dahil hindi naman po natin nakikita ang Panginoon. Amen po ba? Hindi katulad dati, hindi katulad nila Abraham, nila Moises, nakikita nila yung Panginoon, nakakausap nila ang Panginoon na kahit hindi nila makita yung totally mukha niya, pero nakikita nila at nakakausap, nagre-response yung Panginoon sa buhay nila. Pero dahil tayo ngayon ay wala na yung, hindi na natin nakikita yung Panginoon, pero nararamdaman natin ang Panginoon. Importante po dyan, kagandahang dulot po ng pananalangin is nagkakaroon po tayo ng koneksyon po sa Panginoon. Nakakalapit tayo sa Diyos through prayers po. Dumudulog tayo sa Panginoon, umiiyak tayo sa Panginoon, nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Kumbaga, humihiling tayo sa Panginoon through prayers, nagkakaroon tayo ng koneksyon sa Panginoon. Ibig sabihin, nakakalapit tayo sa Diyos at kumbaga, yung puso natin, mas nailalapit natin sa Panginoon. Number 2 po, binabago, babaguhin tayo ng Diyos, especially po sa ating mga pag-uugali. So kung meron po tayong connection po sa Panginoon, nakakalapit tayo sa Panginoon, unti-unti pong binabago ng Panginoon ang ating pong mga buhay, especially po ang ating mga pag-uugali. Dahil sabi po sa Ezekiel 11 verse 19 to 20, bibigyan ko sila ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwayin nilang puso ay papalitan ko ng pusong masunurin. 20, upang lumakad sila ayon sa aking mga tuntunin at sumunod sa aking mga utos. Sa gayon, maging bayan ko sila at ako ang kanilang magiging Diyos. Kumbaga, sabi ng Panginoon, pag nagkaroon tayo ng connection sa Panginoon, binabago tayo ng Panginoon. At doon, kung babaguhin tayo ng Panginoon, bibigyan tayo ng Panginoon ng bagong puso, bibigyan tayo ng bagong espiritu. Kung yung espiritu mo dati ay makamundo, kung ninanais mo, kumbaga, kung nananalangin ka sa Panginoon, nagkakaroon ka ng connection, papalitan ng Panginoon yung espiritu mo ng espiritong makadiyos.
Amen.
Papalitan ng Diyos yung puso mo na dati Puso na masay, kumbaga, hindi ka marunong umibig sa kapwa mo, hindi ka marunong makisalamuha sa iba. Pero pag sa Diyos ka, kumbaga, binabago ka ng Panginoon, pati yung puso mo, yung bagong espiritu na yung ipagkakaloob ng Panginoon, yung dating puso mo na masuwayin, papalitan ng Panginoon ng pusong masunurin upang lumakad tayo ayon sa kalooban ng Panginoon. At sabi po sa 115 verse 2, inaalis niya ang bawat sangang hindi nagbubunga at kanya namang pinuputulan at nililinisan ang bawat sangang nagbubunga upang magbunga pa ng lalong masagana. Kumbaga sabi nga ng Panginoon, kung ang Panginoon yung babago sa puso, sa isipan natin, sa pagkatao natin, unti-unti niya tayong nililinisan, unti-unti niya tayong, kumbaga, inaalis yung mga pangit na mga bagay sa atin. Kumbaga, minsan kasi merong tao, inaalis sa'yo kasi alam ng Panginoon, hindi siya makakabuti sa'yo. Minsan naman yung material na bagay, inaalis ng Panginoon para mas maging better ka at mas lalo kang mapalapit sa Diyos. Minsan naman yung pag-uugali mo, aalisin ng Panginoon at papalitan niya ng bagong pag-uugali na naaayon sa kalooban ng Panginoon. Kumbaga, katulad po ng dahon na ito, si Pastora po yung palaging naglilinis dyan kasi siya lang naman po yung nandito naglilinis. Kumbaga, pag may nakikita po si Pastora na natutuyo po sa halaman na yan, inaalis niya po yan upang maging maganda sa paningin ng mga tao. Kumbaga, ganun din po ang Panginoon. Inaalis po ng Panginoon yung mga pangit sa atin, ugali man yan, kumbaga, sa ugali man yan natin, sa material man yan, inaalis yan ng Panginoon kung yan ay nakakasagabal sa paglilingkod sa iyo. Minsan yung tao din, inaalis din ng Panginoon para mas lalo kang mapalapit sa Panginoon. Kung minsan nagtataka ka, bakit kaya yun siya galit na galit sa akin? Yun pala, way pala yun ng Panginoon upang alisin siya sa buhay mo at mapalapit ka lalo sa Panginoon dahil doon kumikilos ang Panginoon at patuloy kanyang binabago. So kung binabago tayo ng Panginoon, tuturuan po tayo ng Panginoon na maging masunurin, sumunod sa Kanya. Dahil sabi po sa 1:14 verse 15, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Kumbaga ito ay isang command po ng Panginoon sa buhay natin. Na pag once binago tayo ng Panginoon, tuturuan din po tayo ng Panginoon na maging masunurin sa Kanya. Kumbaga tuturuan tayo ng Panginoon kung paano sumunod at magtiwala sa mga salita ng Panginoon. Dahil binago na tayo ng Panginoon, binigyan ng bagong puso, binigyan ng bagong espiritu, binigyan ng pusong masunurin, nagagawa nating sumunod sa tuntunin at kalooban ng Diyos. Welcome po, Ate Bambi. <laughs> Nagkakaroon po tayo ng pag-ibig sa ating puso. Kumbaga dati, di ba, napapansin nyo, yung makamundo pa tayo, masyado tayong mailap sa mga Kristiyano. Ang gusto natin, kasama natin yung makamundo. Kasi nga sabi nila, pag mga Kristiyano, para nga daw nga, hindi, eh, kumbaga, iba yung ugali ng Kristiyano kasi di ba, tayo more on Bible, more on Word of God, at ayaw na ayaw po yan ng mga tao makamundo dahil gusto nila kalayawan. Yan yung inaayawan ng mga makamundo. Pero dahil nga sabi nga tinuturuan tayo ng Panginoon, nagkakaroon na rin tayo ng bagong puso. Binibigyan po tayo ng Panginoon ng pag-ibig sa ating kapwa na dati hindi po natin nararanasan. Pagmamahal po sa Panginoon ay naiimbak sa puso natin at nagagawa natin sumunod sa utos ng Diyos. Tinuturuan po tayo ng Diyos na sumunod at magtiwala, magkaroon ng pag-asa na kahit pa po katulad nila Moises, katulad nila Abraham, na yung mga impossible things, di ba, yung dagat na pula is hinati para lang makatawid yung Israelita. Di ba, kumbaga sa tao, napaka-imposible no na mangyari. Pero sa Diyos, pag binago ka ng Panginoon at tinuruan ka ng Panginoon, ang lahat po ng imposible po sa atin ay pwedeng maging posible sa Panginoon. Dahil nagkakaroon po tayo ng tiwala, tinuturuan po tayo ng Panginoon kung paano manampalataya at lubos na sumunod sa mga utos niya. Kasi kung susunod tayo sa mga utos ng Panginoon, mababasa mo doon na ang pagsunod sa Panginoon po ay napakasarap po sa buhay ng Kristiyano. Kung totoo ka po kasing sumusunod sa Panginoon, mararanasan mo po yung kakaibang presensya, yung kakaibang pagkilos ng Panginoon sa buhay natin. Mararanasan mo yung hindi mo dating nararanasan na akala mo yung dati na hindi ka masyadong napupunta, hindi ka masyadong naniniwala sa presensya ng Panginoon, hindi ka masyadong nananampalataya sa Panginoon. Pero nung binago ka ng Panginoon at binigyan ka ng pusong masunurin, binigyan ka ng Panginoon ng punong-puno ng pag-asa at ang lahat ng mga bagay na imposible para sa atin ay nagagawang posible ng Panginoon. Kaya number 4 po, Magtiwala sa kalooban ng Panginoon. So, sumusunod tayo sa Panginoon. Nagkakaroon po tayo ng tiwala. Nagkakaroon po tayo ng pag-asa. Dahil sabi po sa Jeremiah 29:11, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong nagdudulot sa inyo ng iba kinabukasang punong-puno ng pag-asa. So, kung binago na po tayo ng Panginoon, tinuruan po tayo ng Panginoon na sumunod sa Kanya, magkakaroon po tayo ng pagtitiwala, pananampalataya sa kalooban po ng Panginoon. Dahil alam natin sa buhay natin na mas higit po ang plano ng Panginoon sa buhay natin. Yung kaparaanan po natin ay hindi po kaparaanan ng Panginoon. Kumbaga, maliit lamang po yung naiisip natin kumpara sa lawak po ng naiisip ng Panginoon sa buhay natin. Kumbaga, pansin niyo po na sa buhay natin marami po tayong prayers, pero hindi po ipinagkakaloob ng Panginoon. Dahil alam ng Panginoon, hindi siya makakabuti sa mga anak niya. Meron pong mga pananalangin na ipinagkakaloob ang Panginoon at meron din pong hindi. So, kumbaga, kung patuloy tayo na magtitiwala sa Panginoon, natututo po tayo maghintay, manampalataya at magtiwala dahil alam natin mas the best ang plano ng Panginoon para sa buhay natin. Nung hindi pa po tayo binabago ng Panginoon, wala pa po tayong pagtitiwala sa Kanya, hindi pa tayo nakakaranas ng mga himala sa buhay natin. Nagagawa po natin ma-disappoint pag wala po tayong answered prayer. Amen po ba? Kumbaga nangyayari sa buhay ng iba, sa mga Kristiyano, even sa mga Kristiyano na wala masyadong pananampalataya, hindi masyadong malaki ang pananampalataya, na pag yung prayer nila hindi pinagkaloob, nagtatampo agad sa Diyos, nawawalan agad ng gana, nangihina agad yung espiritual, hindi mo na makita sa church. Kasi nga, maliit yung pananampalataya nila. Pero pag lubos ka pong nagtiwala sa Panginoon, simula nung nagkaroon ka ng connection sa Panginoon, binago ka ng Panginoon, tinuruan ka ng Panginoon na sumunod, at bibigyan ka ng Panginoon na marunong magtiwala sa kalooban niya dahil alam natin na mas higit po ang plano po ng Panginoon sa buhay natin. Sabi po sa Isaiah 55, verse 8 to 9, ang sabi ni Yahweh, ang aking kaisipan ay hindi ninyo kaisipan, ang iyong kaparaanan ay hindi ko kaparaanan. 9, kung paano ang langit ay mas higit, mas mataas kaysa lupa, ang aking Kaparaanan ay higit kaysa sa inyong kaparaanan at ang aking kaisipan ay hindi maaabot ng inyong kaisipan. So sabi po ng Panginoon, paglubos ang ating pagtitiwala sa Panginoon, nararanasan po natin yung kahabagan ng Panginoon. Nararanasan po tayo natin po yung totoong pananampalataya, totoong paghihintay kung kailan ipagkakaloob ng Panginoon yung totoong blessing na para po sa atin. Dahil sabi niya nga, ang kaparaanan natin ay hindi kaparaanan ng Panginoon. Ang kaisipan natin ay hindi kaisipan ng Panginoon. Hindi natin kayang abutin ang kaisipan po ng Panginoon dahil malawak po ang kaisipan ng Panginoon sa buhay natin. Alam natin na mas higit ang kaparaanan, mas higit ang kaisipan, mas higit ang plano ng Panginoon sa buhay natin. Kaya nagkakaroon tayo ng pag-asa, nagkakaroon tayo ng pagtitiwala na kahit meron tayong pinagdadaan ng pagsubok, na nananampalataya tayo, patuloy tayo naglilingkod, patuloy tayo nagpapagamit, patuloy po tayo nananaman ng palataya na yung mga prayers po natin ay pinagkakaloob po ng Panginoon sa kaparaanan niya at hindi po sa kaisipan ng mga anak niya. Kumbaga, salamat sa Panginoon kasi binibigyan tayo ng wisdom sa pang-araw-araw. Sabi ko nga sa buhay po namin, sabi ni Aya nung time na nasa hospital kami, sabi niya, "Ma, huminto na ako sa pagtatrabaho." Nandun po kami sa hospital noon, then wala po kaming financial noon. Pero sabi ko, kung yan yung alam mong mas makakabuti sa'yo, kung yan yung alam mong mas makakabuti sa pamilya natin, kasi lubos yung pagtitiwala niya na pag umalis siya sa trabaho, mas higit yung ipagkakaloob ng Panginoon sa buhay namin. So proven and tested po na si Ayan po umalis sa trabaho at nagtiwala po kami ng lubusan sa Panginoon. Kung ano yung kalooban ng Lord sa buhay namin, nararanasan po namin yung doble-dobleng pagpapala na kahit hindi po siya nagtatrabaho buong maghapon, meron pong blessing na dumarating sa buhay namin ang higit pa po sa sinasahod niya. Kaya kumbaga, kung tayo po ay lubos na nagtitiwala sa Panginoon, nagkakaroon tayo ng mas malawak na kaisipan. Positive mind po yung nagiging thinking natin, nagiging positive po yung kaisipan natin at patuloy tayo na maghihintay, magtitiwala at mananampalataya na ang kaparaanan ng Panginoon ay higit at the best sa kaparaanan po nating mga Kristiyano. So number 5 po, kung lubos po tayo na nagtitiwala sa kalooban ng Panginoon, doon po papasok, mararanasan po natin yung mga pagpapala po ng Diyos sa buhay natin. Doon sasagutin ng Panginoon yung mga prayers natin na higit pa sa hinihingi natin ay ipagkakaloob po ng Panginoon. Dahil sabi po sa Jeremiah 33:3, kung mananalangin ka sa akin, Tugunin kita at ipapahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. So ito po yung mga pagpapala ng Panginoon sa atin. Nagkakaroon po tayo ng connection sa Panginoon. Unti-unti po tayong binabago ng Panginoon. Tinuturuan tayo ng Panginoon na maging masunurin at nagkakaroon tayo ng lubos na pagtitiwala sa Panginoon. Mararanasan po natin yung kasagutan po sa lahat ng ating mga pananalangin. Dahil nakikita ng Diyos na malinis na yung puso mo, malinis na yung kaisipan mo, at ikaw ay lumalakad ng naaayon sa kalooban ng Panginoon. Doon po ay pinagkakaloob ng Panginoon. Sabi niya, kung mananalangin ka sa akin, tutugunin kita at ipapahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi pa nalalaman. So yung mga bagay po na pinagpipray po natin maraming beses na hindi pa po natin nararanasan. Pag itong apat po na ito ay nagawa po natin, mararanasan po natin yung answered prayer po na pinagkakaloob ng Panginoon. At hindi lamang po yung answered prayer po yung ipagkakaloob ng Panginoon, kundi yung pagpapala po ng Panginoon na hindi mo po kayang sukatin, hindi mo makayang isipin na ito ay pinagkakaloob ng Panginoon. Kasi sabi nga natin Iway kanina, yung favor ng Panginoon sa mga anak niya ay pinagkakaloob niya. Dito po pumapasok yung favor ng Panginoon na yung mga impossible things na wala mo, hindi mo nararanasan dati, ngayon mararanasan mo dahil kasama mo ang Panginoon. Nararanasan mo yung pagpapala ng Panginoon ng doble-doble, higit pa sa hinihingi mo sa Panginoon. Eh sabi po, kumbaga, pumapasok doon yung favor ng Panginoon, pumapasok doon yung pagpapala ng Panginoon, na yung prayers mo na, Lord, bigyan mo ako ng ganito, kahit ganito lang, Lord. Kumbaga, yung plano mo, gusto mo na maliit lang na bahay, pero yung ipinagkakaloob ng Panginoon is mansion. Meron pa pong kotse. Ganon po ang favor ng Panginoon. Kapag patuloy ka po na sumusunod, patuloy ka po na nagtitiwala sa kalooban ng Panginoon, totoong mararanasan mo ang pagpapala po ng Panginoon sa buhay mo. Yung bang pagpapala na hindi babawiin ng Panginoon sa iyo dahil yung puso mo, yung kaisipan mo ay nakaayon na po sa salita, sa gawa, pati sa tuntunin po ng Panginoon. Sabi po sa Lucas 1:13, ngunit sinabi ng anghel sa kanya, huwag kang matakot, Zacarias. Dininig na ng Diyos ang iyong panalangin. Ang iyong asawang si Elizabeth ay magkakaroon ng anak na isang lalaki At Juan ang ipapangalan mo sa bata. So sabi ng anghel kay Zacarias, huwag kang matakot dahil answered prayer na yung hinihingi na mo sa Panginoon. Kumbaga tayo po ay huwag po tayong matakot kung lubos ang ating pagtitiwala sa Panginoon dahil po bibigyan ng katugunan ng Panginoon ang lahat ng ating pananalangin at higit pa sa pananalangin natin yung ipagkakaloob ng Panginoon po sa atin. Patuloy lang po tayo manampalataya, patuloy lang po tayong manalangin, patuloy lamang po tayong dumulog, patuloy lamang po tayong maglingkod po ng buong puso sa Panginoon. At ang lahat po ng imposibleng bagay para sa kaisipan mo ay nagiging posible dahil kasama mo ang Panginoon. So ito po yung kagandahang dulot po ng pananalangin sa buhay natin. Kaya I challenge everyone po na maging masigasig po tayo sa pananalangin. Kahit man po saglit lamang kung sa pagkain, sa pagising sa umaga, manalangin ka kahit 5 minutes lang, kausapin mo yung Panginoon. Pag kumakain kayo, magpasalamat ka rin sa Panginoon. Kung aalis ka ng bahay mo, kausapin mo. Kung kaya mo kausapin yung Panginoon mo, every minute, gawin mo po yan upang mas lalo kang baguhin ng Panginoon. Upang mas lalo ka pong magkaroon ng connection sa Panginoon. At pag nagkakaroon ka ng connection sa Panginoon, nililinis po ng Panginoon yung puso't isipan mo. Kung dati hindi ka marunong magpakumbaba, tuturuan ka po ng Panginoon na magpakumbaba. Kung dati po madamot ka, tuturuan ka po ng Panginoon na maging giver, lalo na pagdating sa gawain niya. Kung dati wala ka pong pananampalataya, hindi ka nagtitiwala sa kakayahan mo, bibigyan ka po ng Panginoon ng kumbaga, bibigyan ka ng Panginoon ng wisdom, ng strength, na ang lahat ng pagsubok ng buhay mo ay mapagtatagumpayan mo dahil totoong kumikilos ang Panginoon sa buhay mo. Kaya kumbaga, kapag alam natin yung ano yung kahalagahan ng pananalangin, nagiging importante po yung pananalangin sa buhay natin. Nakagaya po ng ginto, pilak, money man, yung pera po, or yung kayamanan po na ating, kumbaga, kayamanan na meron tayo. Katulad po niyan, importante po yan sa ating buhay. Iniingatan po natin yan. Pinapahalagaan po natin yan. Pag alam po natin ang kagandahang dulot po ng pananalangin, ganun din po yung gagawin natin sa pananalangin na yan. Iingatan natin yan at dili-dilihin natin na mananalangin kasi alam natin meron siyang magandang dulot na sa ating mga buhay. Mas lalo tayong napapalapit sa Panginoon through prayers Through prayers, binibigyan ng katagumpayan ng Panginoon ang ating mga pananalangin. So, maraming maraming salamat po ngayong gabi. At yan lamang po ang aking ibabahagi sa inyo. Naway meron kayong napulot, merong nailagay sa puso at isipan nyo. At kumbaga, magamit nyo sa pang-araw-araw na buhay. Samahan niyo po ako manalangin ngayong gabi. Hallelujah, O God, purihin ka, Panginoon. Maraming maraming salamat, O God, sa iyong mga salita, Panginoon. Salamat, Lord God, dahil binibigyan mo kami, Panginoon, ng rason, Panginoon, na dapat, Panginoon, kami, Lord God, ay mapanalanginin, Panginoon, dahil kami ay mga anak mo, Panginoon. Lord, through prayers, Panginoon, nakaka-connect kami sa iyo, Panginoon. Through prayers, Panginoon, binabago mo kami, Panginoon. Through prayers, Panginoon, nakakamit namin ang mga pagpapala, Panginoon, at nagkakaroon kami ng pananampalataya at pagtitiwala sa iyo, Ama. Lord, maraming maraming salamat dahil napakadakila mo, Panginoon. Ang mga imposibleng bagay, Ama, ay nagiging posible para sa iyo, Panginoon. Maraming maraming salamat, Lord God, sa wisdom, Panginoon, ay pinagkakaloob mo, O God. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa iyo ko, Ama, ay binabalik ang lahat-lahat ng papuri, pasasalamat na may kasamang pag-asa at pagtitiwala sa tanging pangalan ni Kristo Jesus. Amen.